So, pagkatapos maglinis guys, laban naman tayo ng mga basahan. Tsaka yung mga hand towels, kitchen towels, at tsaka ano guys, yung aking apron. Kasi oh, one week na rin ay hindi nalabhan. Hindi naman masyadong marumi kasi kami lang naman ni Lola gumagamit. Pero syempre maalikabok din po siya. So, kailangan din linisin, ano, labhan. Ayan. Kunting gusot-gusot lang. Ayan guys. Kailangan i-maintain po ang ating proper hygiene. Kaya hangga't maaari, maging malinis po tayo lagi. Ito ang aking apron guys. Isang linggo na rin ito na hindi nalabhan. Bihira ko naman na ito ginagamit.